Mag alas 12 na kaibigan. Kakain ng tanghalian yan. Pero bago ko kakain, magbababad muna ako ng damit na aking lalabhan. Tama-tama, habang kumakain ako, nakababad. Habang nakababad, siyempre, halimbawa 30 minutes akong kumain. 30 minutes na nakababad yan hanggang sa lumambot na lumambot yung damit at matanggal yung mga dumi. Bago ko sa paikutin sa washing machine. Ito po, tingnan natin. Ayan. Mga dikolor. Walang kumukupas. Ayan. 3 and 3/4. Ayan o, ang kiluan. 3 and 3/4. No. Bakit kinikilo? Dahil kinikilo din po kasi yung washing machine. 4 kilo yung washing machine. Kaya ako kinikilo. Kailangan po talagang kikiluhin mo. Kasi hindi pwede tansya-tansya dun eh. Yung washing machine po, automatic yun. Ang pinakamaganda dun talaga, 3 kilo, 3 kilo at kalahati hanggang 4. Pero maliliit yun ha. Ngayon, pag merong malalaki, kung maaari hanggang 3 kilo at kalahati lang o 3 kilo. Pero ito, pwede na ho yan. <laughs> Wag lang lalampas pa sa 4. Wag lang. So, ang gagawin natin dyan, ibababad ko na muna yan. Kasi mga halo-halo yan. Merong itim, merong hindi itim. Pero hindi naman po kumukupas. Kasi kaya yung Zonrox na ginagamit ko, yung pang decolor. O sige, nandun po sa third floor kasi yun. Ay, third floor kami, nandun po sa ground floor yung washing machine. Okay, tignan natin kaibigan. Baba tayo ron, ano? At ilatag natin doon. So, pababa tayo. Kasi nga po, third floor kami. Nasa ground floor yung makina ng washing machine. Kaya ganun, ano? Zonrox, pandikolor. Para mabago ang damit. Ito yung sabon. Yan. Nalagay na yung Zonrox.
Kung mapapansin niya, nilalagay ko sa loob kasi hindi na umaandar yung ano, yung sa likod niya, yung hose. Dapat ilalagay yan dito. Sabon. Tapos yung hose niya tutulo. Yung problema, yung hose na stock. Hindi pa po nagpapagawa. Kaya mano-mano lang. Oh. Kaya mano-mano muna ang ginagawa ko. Kapag napagawa na, ayan, pwede na. Okay. Lagyan natin ng tubig. Ito. Kaya mano-mano. Kasi nga, ayaw nang umandar yung nasa likod niya. Ito. Yung hose. Pero pag umandar na yan, yan, okay na. Magagawa lang muna yun. Pag may pera. Okay, ganyan muna, no? Ayun, dinadagdagan ko yung tubig kasi bababad ko yung damit. So, lalagay natin yung damit.
Kailangan titignan nyo baka may pera o mahulog yan. Okay, idadagdag pa natin ito.
Ayan o. Ayan muna natin nakababad. So ito, lalagay ko dito. Isasabay ko sa huling banlaw, sa mismong loob ng damit para mabango. Kasi pag hindi mo, pag nilagay mo doon sa ito, pero sa lagayan dito, ito, ito, hindi mabango. Kaya kailangan isabay na lang sa damit sa huling banlaw para mabango. Ilagay natin to dito. Babanlawan natin. Sayang yung katas dito. Sayang. Ito na. Okay. Oh. Sasabay ito sa damit mamaya sa huling banlaw. Ayan. Babad. Dito yung lagayan ng ano, dito, downy. Yung kulay blue dito, blue. Oh, ito blue. Pag nilagay mo yan, yung downy, hindi masyado mabango. Oh. Ayan muna natin nakababad para mamaga ng gusto yung dumi. Kasi dukulor yan eh. Kakain muna ako ng tanghalian. Chicha. Bigay ng ating Panginoon Diyos. Amen.
Tsaka ko babalikan, paandarin ko yung makina. In the meantime, ganyan muna siya. Yan na. <laughs> Ganyan muna. <laughs> O, kabalen, kapampangan. O, mamipi kayo. Kembali. O, yan o. 3 3/4 kilos. O, mamipi o. Mga kapwa ko stroke, kayang-kaya. Opposite, opposite. Di ba o? Gagamba. Oh, spider. Sa tulong ng Diyos, kayang-kaya. Amen. God is good all the time. Thank you for watching. Like, share. Kayo mga na-share, i-share nyo sa iba. Okay? God is good all the time. Thank you for watching.